Nag-drive kami ng more than 3 hours papunta sa seaside kaso biglang umulan. Biglaan lang to, nagkaayaan kami na magpunta sa seaside. So bali more than 3 hours yung biyahe, so medyo malayo talaga. Gumaganda na kasi yung weather dito sa UK at medyo umiinit na. Halfway ng biyahe, tumigil muna kami dito para kumain. Sobrang busy dun sa loob kaya nag-order na lang kami tapos sa car na lang kami kakain. Si Charlie medyo napapasayaw pa kasi McDonald's yung in-order niya. And in fairness din naman talaga sa dalawang to, magaling sila sa pag-share. Ang sarap nga din pala nitong bagong Biscoff Frap sa McDo. Anyway, after kumain, dumiretso na din kami ng biyahe. Ilang oras pa din kasi yung kailangan naming lakbayin. Habang papalapit nga pala kami dito sa pupuntahan namin is kumukulimlim. So bali tong place na to is Tenby, Wales. So bali pangalawang beses na naming magpunta dito. Akala nga namin magiging busy dito today pero kokonti lang din naman yung tao. Siguro kasi nasa forecast nga na uulan. Doon nung pagdating namin, mainit pa din naman talaga. 'Di ba? Super ganda, ang sarap ditong tumambay. Si Charlie and Chino excited na ding mag-swimming. Dahil bihira nga lang din naman kaming magpunta sa beach dito sa UK. Paano ba naman kahit summer, minsan malamig pa din. Pinatanggal na nila yung sapatos nila para makapaglublob. Si Charlie medyo natatakot pa nga. Sinasabi niya kasi meron daw ditong tralalero tralala. Diyos ko, ang batang to kung ano-ano ang pinapanood. Inaasar pa nga niya si Chino na ballerina cappuccino daw. Kasama nga pala namin yung kanilang tita tapos yung kanilang lola. And meron din diyang dalawang dogs. Malamig pa rin talaga yung tubig pero si Chino nag-e-enjoy. Habang itong si Charlie, tingnan mo naman, nagdradrama. Habang papatagal kami dito, medyo dumidilim na yung ulap. At parang tama nga yung forecast na uulan today. Basta in-enjoy na lang namin habang hindi pa umuulan. Tuwang-tuwa din naman yung mga aso. Tinanggal ko na din muna yung hoodie ni Chino kasi ito lang yung baon niya na hoodie. So pag nilamig siya, wala siyang magagamit. Kasi nag-i-start na din siyang umupo dyan. Nagtanggal na nga din ng shoes yung kanilang daddy kasi si Chino nagpapahabol. Pumupunta din siya dun sa malalim. Eh mahirap na kasi lumalakas na din yung alon. Maya-maya si Charlie nainggit na at pinatanggal na din yung kanyang hoodie. At ayun, nakipag-swimming na din kasama si Chino. Magaling na din talaga mang-asar tong dalawang to. Alam na hindi makakapunta sa malalim yung kanilang daddy pero nagpapahabol. Si Charlie naman nag-start na din magtatakbo dito sa tubig. At siya na nga yung humahabol dito kay Chino. After ilang mga minutes, medyo nararamdaman na namin na lumalamig na yung simoy ng hangin. As in parang biglang lamig. Kaya dito pinapaahon na namin itong si Charlie and Chino. Ayaw pa ngang sumama, sinabi ko na lang hinahabol na siya ng tralalero tralala. Diyos ko, ano ba yan? Napakahirap bigkasin. At sakto nga dito, lumakas na yung ulan. At grabe, sobrang lamig talaga. Pinag-hoodie ko na muna ang twins kasi kailangan namin bumalik sa sasakyan para makapagpalit. Eh yung tita nila tsaka yung kanilang lola nandun sa town. Kaya kahit malamig ito, nakapaglakad pa kami. Yung legs ng twins ko makikita nyo pulang-pula talaga. So dito nga pala yung makukulay na bahay. Tapos marami din ditong shops tsaka pwedeng kainan. Pinupuntahan din kasi talaga to ng mga tourist. At dahil umulan, tingnan nyo halos wala ng tao sa labas. Ito nga din pala yung sinasabi nyong parang location ng Sabini. 'Diba? Super ganda ng view.